Guys, mga pare, alam kong mahilig din kayo sa mga superhero movies. Pero alam nyo ba, dito mismo sa totoong buhay, may mga taong parang may superpowers din. Hindi sila fictional characters, hindi rin edited to. Kaya humanda na kayo, kasi ipapakita ko sa inyo ang 10 tunay na tao na may superpowers sa totoong buhay. At syempre, dahil special to, may bonus facts at trivia pa tayo sa bawat isa. Una natin sa listahan si Wim Hof, kilala bilang The Iceman. Grabe diba? Parang codename sa pelikula. Pero seryoso, kaya niyang tiisin ang sobrang lamig ng matagal na oras. May scientific proof na kaya niyang i-control ang body temperature niya gamit lang ang isip niya. Tinuruan niya pa ang ibang tao kung paano gawin yung technique niya. Superpower nga talaga. Sumunod naman natin si Stephen Wiltshire. Ang superpower niya, memory, pero hindi yung basta-basta lang. Si Stephen, may photographic memory. Isang tingin lang, kaya na niyang i-memorize lahat ng detalye. Parang kinuhanan ng litrato gamit ang utak niya. Ang pinaka-amazing, kaya niyang mag-drawing ng buong cityscape na isang beses lang niyang nakita mula sa helicopter. Detalyado lahat mula sa mga building streets hanggang sa bilang ng bintana. Parang may blueprint sa utak. Kung sa tingin mo magaling ka na sa math, maghanda ka sa kwento ni Daniel Tammet. Si Daniel ay may autism at savant syndrome, at ang utak niya, parang supercomputer. Kaya niyang mag-solve ng napakakomplikadong math problems sa loob lang ng ilang segundo. Nakapagsabi rin siya ng 22,514 na digits ng pi, mula memorya lang. Dito naman tayo sa Japan, kilalanin natin si Isao Machii, ang modernong samurai na may lightning fast reflexes. Kaya niyang hiwain ang mga bala gamit ang espada, habang lumilipad pa ito sa ere. Parang bullet time sa Matrix, pero ito, totoo. Ang kanyang reflexes, parang superpowered din, at pinagsanay niya ito ng ilang dekada. Ang kwento naman ni Ben Underwood ay tunay na inspiring. Nabulag si Ben nung bata pa dahil sa cancer, pero hindi ito naging hadlang. Natuto siyang gumamit ng echolocation, gaya ng paniki. Sa pamamagitan ng pag-click ng kanyang dila, kaya niyang makita ang paligid gamit ang tunog. Nakakalakad siya, nagbabike at naglalaro, kahit walang paningin. Alam kong lahat tayo takot makuryente. Pero si Rajmohan Nair, parang wala lang sa kanya. Kaya niyang humawak ng live wires na nakakamatay, pero parang wala lang. Ayon sa mga scientists, may kakaiba siyang genus, kaya immune siya sa kuryente. Parang si Electro, pero sa totoong buhay.
May kasabihan tayo na, "You are what you eat." Pero paano kung bakal, salamin, at goma ang kinakain mo? Yan ang ginagawa ni Michel Lotito. Kilala siya bilang Monsieur Mangetout o Mr. Eats All. Nakakain na siya ng buong eroplano, bisikleta, at iba pang gamit na gawa sa metal. May kondisyon siya na tinatawag na pica, at sobrang tibay ng sikmura niya. Pero siyempre, huwag na huwag niyong gagayahin to ha. Ang kaibigan ng mga leon, Kevin Richardson. Si Kevin ay isang zoologist na may kakaibang koneksyon sa mga wild animals, lalo na sa mga leon. Kaya niya makipaglaro, makipag-usap, at makipag-cuddling sa mga leon na parang mga pusa lang. May tiwala sa kanya ang mga hayop at nakaka-inspire na makita ang ganitong koneksyon. Isipin niyo, paano kaya kung makikita natin ang loob ng katawan ng tao? Parang X-ray vision. Si Natasha Demkina, sinasabing may kakayahang yun. Na-diagnose niya ang sakit ng maraming tao na hindi pa nakikita ng doktor gamit ang kanyang medical vision. Marami ang humahanga, pero marami rin ang nagdududa. Pero kung totoo man o hindi, nakakamangha pa rin. Ang lalaking hindi napapagod, Dean Karnazes. Si Dean Karnazes, hindi lang marathon ang kaya, kaya niyang tumakbo ng ilang araw nang hindi napapagod. Tumakbo na siya ng 560 kilometro sa loob ng 80 oras. Walang tulog. May kakaiba siyang genes kaya parang hindi napupuno ng lactic acid ang muscles niya. Grabe, di ba? Parang mga superhero lang sa totoong buhay. Alin sa kanila ang gusto mong superpower kung papipiliin ka? Comment muna, at kung gusto mong matuto pa tungkol sa mga totoong superheroes, like, share at subscribe. Salamat sa panonood, mga pare. Hanggang sa susunod.